Sa isang malawak na mundo, may isang binata na ang pangalan ay Raul, 28 taong gulang, isang lalaking mahilig maglakbay. Marami na siyang napupuntahang lugar, bundok sa hilaga, malalawak na kapatagan sa silangan, at mga liblib na baryo sa kanluran. Kilala siya sa baryo bilang matapang at determinadong manlalakbay. Isang araw, nagpasya siyang tuklasin ang malawak na disyerto sa timog. Isang tuyo at mainit na kapatagan na bihirang marating ng ibang tao. Sa bawat hakbang niya, ramdam niya ang init ng araw sa kanyang balat, at ang buhangin ay parang walang katapusan.
Ang init ay nakakaubos ng lakas. Pero kailangan kong magpatuloy.
Habang lumalalim sa disyerto, unti-unting nawala siya sa tamang daan. Ang mga landmark na alam niya ay naglaho na. Pawis at pagod ay bumabalot sa katawan niya. Halos hindi na niya makayanan ang bawat hakbang. Humina siya at huminto sa buhangin. Nagbabadya ng pagod at pangungulila. Habang nakaupo, nakita niya sa malayo ang isang ordinaryo lamang na balon. Simpleng balon lang na yari sa bato at may kaunting tubig.
Tubig. Sa wakas, may makakatulong sa akin.
Dahan-dahan siyang lumapit sa balon, umupo sa tabi, at uminom ng kaunting tubig. Ramdam niya agad ang lakas na unti-unting bumabalik sa katawan at isip niya. Habang nagpapahinga, naisip ni Raul ang kanyang paglalakbay at ang hirap na naramdaman sa buong disyerto. Naintindihan niya na kahit ordinaryong balon lang ang nakita, naging malaking tulong ito sa kanyang survival. Ramdam niya ang kapanatagan at determinasyon na magpatuloy. Bawat hakbang ay may kahulugan at bawat hirap ay may gantimpala sa tamang panahon.
Matapos makapagpahinga, muling naglakad si Raul sa disyerto. Mas maingat at determinado kaysa dati. Hindi niya iniwan ang balon. Alam niyang sa simpleng bagay nakatanggap siya ng lakas at aral na magagamit sa paglalakbay.
Hindi mahalaga kung gaano ka napapagod o naliligaw. Ang mahalaga ay ang determinasyon at pagtitiwala sa sarili.
Sa bawat disyerto ng buhay, may ordinaryong solusyon na makakatulong sa mga handang magsumikap at magtiyaga. Kahit ordinaryo o simpleng bagay, pwede itong maging malaking tulong sa tamang panahon. Ang tapang, determinasyon at tiyaga ay nagbubunga ng lakas at pag-asa. Kapag hindi sumuko at nagtiwala sa sarili, may paraan upang makatawid sa anumang hirap.